Bantayan ng taong bayan yung gagawin na maladirektor na aksyon na tanungan dyan sa Senado. Nais ko pong sabihin sa mga kababayan natin na hopefully lahat po tayo makiisa, labanan ito. Tandaan nyo tong sinabi ko na to. September 1, may mananagot at may mananagot sa pagtatanong sa Blue Ribbon Committee. Ngayon, ang tanong ko, sino ang nakapaligid sa Blue Ribbon Committee? Kung hindi mga senator. Poprotektahan nila yung mga kontratista na yan dahil nakinabang sila. Dahil kumita sila. Iingatan nila yan ngayon. Ang tanong ko dito, bantayan ng taong bayan yung gagawin na maladirektor na aksyon na tanungan dyan sa Senado. Kapag, tandaan nyo ito mga kababayan ko, kapag ang tao wala tayo napakulong sa mga kontratista na yan, at hindi natin napanagot yan mga kababayan ko, doon ko masasabi talaga, sagad na sagad sa buto. Walang kwenta ang Senado na yan. Mga kababayan ko, doon ako hihiling na buwagin yan. Dahil ito, lantaran na pagnanakaw, lantaran na pangungurap, lantaran na pagpapahirap sa bayan, dapat aksyonan yan. Panagutin ang dapat panagutin. Huwag kanlungin, mga kababayan ko. Yan po ang pinakamagandang gawin nila. Sa totoo lang mga kababayan ko, dahil kahit ako mga Pilay, mga Pilipino, mga kapatid, matiisin tayo. Pero pag nasagad tayo sa galit, mga kababayan, hindi natin kailangan ng ganyang mga politiko na nagtatago at siguro kumikita sa pondo na kinikita ng mga kontratista. Mga kababayan ko. But anyway, mga kababayan, nais ko pong sabihin sa mga kababayan natin na hopefully lahat po tayo makiisa, labanan ito, mga kababayan ko. Alam ko mahirap yung battle na to, mga kapatid, but kaya natin lampasan, mga kababayan. Kaya natin na panagutin itong mga to. At sana, katok lang ako, huwag po kayo maging bias dyan. Nahahalata po kayo ng taong bayan. Nanonood po kami. Tinitingnan namin kayo habang nagsasalita kayo. At kung papaano nyo dinadrive yung problema na yan ng taong bayan.